Ang kinatatakot kasi namin before, yung baka hindi magets ng mga manonood yung story. Pero in fairness, no? Ganda ng mga reviews actually.
Then saka,
Sobrang gaganda.
gusto ko yung ending. <laughs> Gusto ko yung ending.
Kasi ending.
Oo.
Ako si Jewel, introvert. Meron siya sikreto na feeling, at feeling niya din kasi, takot siya sa tao kasi feeling niya hinusgahan siya. So parang hindi siya friendly masyado eh. Hindi siya masyadong nagtitiwala sa mga tao. Tapos may mami-meet siya. Never pa siya nagka-boyfriend. Tapos may mami-meet siya si Nico. Si Nico, si Marty. Yung sikreto niya, manananggal siya. Pero, nasa dugo nila talaga yun. Nasa lahi nila kasi yun. Baka may iba kasi na nag-review
Na,
na hindi daw niya na-gets yung story.
yung backstory.
Yung backstory, yeah.
Yung backstory.
So, hindi na namin kasi pinakita yun eh. Pero, nasa lahi, pinamana sa kanya ng mother niya yun, yung pagiging manananggal. I-explain ko na ngayon para alam niyo. Kasi, diba,
Yeah.
Hirap na.
hirap kasi kung iisa-isahin natin sila.
Hindi maganda nga nag-iisip. <laughs> Ano ba?
<laughs> So, siya, si Nico.
Ayan, ako naman si Nico. Ano ako, mabait ako. Parang medyo naive kasi parang kung siya sobrang intense, di ba? Sobrang intense, ang daming sikreto. Ako dito parang feeling ko sa sarili ko na unloved ako. Alam mo, ang daming angst sa buhay, ang daming frustrations. And feeling ko unloved dahil kakagaling akong breakup, heartbroken ako dito. That's mami-meet ko si Jewel. Jewel, unang tingin ko sa kanya parang, sino tong babaeng to, napaka-misteryoso. Pero interesting kasi siyang kausap. Parang hindi kami nagkakagetsan una. Parang ibang wavelength kasi kami.
Oo.
Parang siya yung mas maraming, oh, tapos ako dito yung parang, ha?
Up.
Ano, gaganon, ganon lang. Tataka. Pero ayun, siguro sa dami ng mga failures na nangyayari sa buhay ko kasi ano ako dito eh, parang pinaplano ko lahat pero laging hindi nangyayari sa ayon sa plano ko. So, si Jewel, magiging kakampi ko siya. Parang to the point na yung walang-wala na ako, andyan siya. Ma-realize ko na siya yung gusto ko. Diba? Siya yung gusto ko. And abangan nyo na lang sa film kung ano magiging reaction ni Nico pag nakita niyang <laughs> naghati na si Jewel sa dalawa.
Ayun. Yung iba kasi na-expect na horror siya.
Oo.
Parang ano,
Parang actually may pagka-romance nga siya. Romance.
Hmm.
parang may love story kasi. Love story ng manananggal to. Not horror-horror na nakalakihan natin na old school, na nasa Nasa probinsya nga.
Tsaka dito ang manananggal may nagkaroon ng puso eh. May maintindihan ng bawat viewer kung may aswang talaga.
Oo. Yung, eto hindi niya kasi choice eh. Ayaw niya yung pagiging manananggal niya. So, hindi niya choice.
At yung story kung paano ma-affect yung manananggal pag siya mismo na in love.
Merong pinasok talaga namin siya eh. So, parang, si Direk, actually, sila Direk yung nagpasok niya. So, kami naman, hindi, yung point of view nila na pinasok yun, feeling ko, binagay sa nangyayari talaga ngayon. Actually, iniyakan ko siya. <laughs> Yung dalawa kasi yun. So, yung masturbation, may sex scene. So, yung sex scene, plaster and nipple tape lang siya. Pero okay lang, kasi the time na tumapak ako sa set, dapat kasi nasa character ka na, plus may tiwala ka sa mga taong nandun. Kasi pag hindi mo ginawa yun, hindi mo siya magagawang maayos. Maiilang ka lang. So, yun yun. Sa kanila, ko muna talaga. Nagpaalam ako sa kanila na malilito ng 1 hour kasi 1 hour ako umiiyak. <laughs> Iniiyakan ko siya. Not because ayoko siyang gawin. Iniiyakan ko siya dahil gusto kong ilabas lang yung kaba ko. Dahil ayoko ipakita rin sa production. Dahil kapag nakita nila yun, baka mataranta sila na tanggalin na lang kaya natin. Pero kasi importante yung scenes eh. So, kaya hindi ako nagpakita ng kahit anong takot sa kanila talaga. Para hindi sila mailang. Para hindi sila yung mailang. Hindi ako yung mailang.
So we can say na ikaw yung isa sa pinakamagandang manananggal sa ngayon.
Ah, tanungin mo.
Sabi ni Nico.
<laughs>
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 Tama ba, Martin?
Sinabi yan.
Martin, on that note.
Ay wala. Yun nga po. Sabi ko nga, bagong-bago pong role ko dito.
Topless lang siya.
Wholesome naman po. <laughs>
Siya naman yung wholesome.
Opo, wholesome po ako dito.
So what happened, what transpired to both of you is more of just the romantic stuff.
Yes.
You stayed with that storyline.
Oh, ito yung parang ano conservative side.
Mm.
Kasi may gusto ko sa kanya, mga ganun. So,
Kasi yung sa inyo parang true love ang nangyari.
oo.
Hindi, actually, if you figure out nyo kung anong klaseng relationship ang meron kami. Kasi, di ba, doon naman hindi naman natin sinabi kung ano tayo, or, pero basta abangan nyo kung, depende sa audience kung paano nyo ba i-interpret kung ano yung meron kaming dalawa.
Oo. Oo, wala naman, wala naman. I-interpret. Hindi, oo. Alam ko na kung ano yung mangyayari.
Nagbigay lang si Direk ng mga frame kung paano siya iba-blocking, kung ano yung magiging itsura. Pero nasa sa akin na kung paano ko siya dadalhin. Kung paano ko siya i-react, yung actions ko and all. Yung blocking lang, yung kung ilang seconds na ganito, ilang minutes na ganito, ganyan, kung kailan ka ganito, ganyan. Sila Direk yun. Pero yung the whole ano, ako na. Sabi ko na lang, ako na pong bahala. Nakita ko sa, nag-check naman ako ng reviews. Sa mga nakita ko reviews, hinulid, saka yung Jesus.
Ay, yung kay Jaclyn tsaka kay Nora.
Yes, yun, yun. Kasi sobrang nakakatawa daw.
Guys, last question. Kasi in 5 minutes mag-start.
Okay.
Okay.
So, anong feeling na ka-level mo sa film fest na to, Nora, Jaclyn Jose?
Flattered na kinakabahan. <laughs> Siyempre kinakabahan ako kasi first time ko eh. First time ko sa lahat dito sa Q Cinema. First time ko rin gawin lahat ng mga scenes ko doon. First time ko rin lahat nakatrabaho yung production. Yung ibang artist din, first time ko nakatrabaho. So, kabado, syempre. Lalo na nung premiere night kasi hindi ko alam kung anong magiging reaction ng mga manonood. So, natuwa naman ako kasi ang daming tao talaga nung premiere. No?
Oo nga.